Isa laban sa sampu ang hinarap ng B R P Teresa Magbanua matapos palibutan ng mga barko ng China Coast Guard kahapon. Paulit-ulit binangga ang ating barko kaya bukod sa mga nasirang gamit, nabutas din ang hull ng Teresa Magbanua. Sa kabila ng tumitinding harassment, nanindigan ng National Maritime Council na tuloy lang ang pagbabantay ng ating pwersa sa may Escoda Shoal. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Ganyan kalaki ang butas na iniwan ng China Coast Guard sa B R P Teresa Magbanua. Kasunod yan ang panibagong banggaan sa Sabina o Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Sinadya umanong banggain ng China Coast Guard vessel ang P C G vessel habang nagpapatrolya kahapon ng tanghali. Ayon sa P C G, tatlong beses binangga ng C C G vessel five two zero five sa parehong gilid at likod ang barko ng Pilipinas. Kaya bukod sa butas, nagkayupi-yupi at nasira na rin ang iba't ibang bahagi ng B R P Teresa Magbanua.
For us to take note that this ramming happened despite of our unprovoked action and presence in Escoda Shoal.
Hindi lang yan ang pangaharas umano ng China kahapon dahil pinalibutan pa nito ng sampung barko ang nag-iisang P C G vessel sa Escoda Shoal. Kabilang dyan ang dalawang tugboat ng Chinese Navy. Palaisipan naman sa National Maritime Council kung bakit nag-deploy ng tugboats ang China sa Escoda. Pero ang Beijing sinisisi ang Pilipinas sa nangyaring banggaan. Ayon sa tagapagsalita ng China Coast Guard, ang B R P Teresa Magbanua ang bumangga sa C C G vessel. Taliwas yan sa pahayag at video na mula sa P C G. Ikinabahala naman ng Australia ang insidente. Ayon kay Australian Ambassador to the Philippines H K U, hindi katanggap-tanggap at mapanganib ang aksyon ng China. Hinimok niya rin ang China na sumunod sa international law at kilalanin ang twenty sixteen arbitral ruling. May batikos din ang Japanese Ambassador to the Philippines, Endo Kazuya. Nakikiisa raw ang Japan sa Pilipinas para mapanatili ang rule of law at sea. Ang Amerika naman kinundina ang dangerous and escalatory actions ng China sa Escoda Shoal. Sa pahayag ni U S Department of State spokesperson Matthew Miller, suportado ng Estados Unidos ang legal na operasyon ng Pilipinas sa loob ng Exclusive Economic Zone nito. Iginiit niya rin ang Mutual Defense Treaty ng Amerika at Pilipinas laban sa anumang pag-atake sa sandatahang lakas nito, mga eroplano, barko, lalo na sa P C G.
Walang nasaktan sa insidente. Isa sa ilalim naman sa evaluation ng B R P Teresa Magbanua maging ang halaga ng pinsala na tinamo nito. Pero habang wala pa yan, magpapatuloy daw sa pagbabantay ang P C G vessel sa Escoda Shoal ayon sa National Maritime Council.
We exercise sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction over the area. So the Chinese Coast Guard vessels are the ones uh, illegally, uh, yung presence nila there are illegal. We are there on the leg- uh, legal basis dahil atin yun. Hindi tayo pwedeng magpaalam sa bahay, sariling bahay natin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.